Sa probinsya ho ng Capiz, pumalo na po sa halos isang libo yung pong kaso ho ng dengue ho roon. May update dyan ng Bombo Radyo Roxas.
Umabot na sa siyam na raang pitumpu't walo ang kabuuang kaso ng dengue sa lalawigan ng Capiz mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Sa panayam ng Bombo Radyo Roxas kay Giza Lorraine Porras, ang Population Program Officer one ng Capiz Provincial Health Office, sinabi nito na bagamat may naitalang dalawampu't isang bagong kaso ngayong linggo, mas mababa ito ng twenty-five point two three percent kumpara sa kaparehong period noong twenty twenty-four na may isang libo tatlong raang walo na kaso. Aniya, apat na katao na ang nasawi mula sa mga kumpirmadong kaso, katumbas ng zero point four one case fatality rate. Pinakapektadong age group ay mga nasa sampu hanggang labing siyam na taong gulang na bumubuo sa twenty-seven point four percent ng kabuuang kaso. Sa talaan ng lungsod at mga bayan, pinakamataas ang kaso sa Roxas City na mayroong three hundred fifty, kasunod ang Tapaz na may one hundred fourteen at Dumarao na may fifty. Pinakamalaking pagtaas ng kaso ay naitala sa Tapaz na ninety-three point two two percent, habang pinakamalaking pagbaba ay sa bayan ng Sigma na may seventy point four eight percent. Patuloy namang minomonitor ng Provincial Health Office ang clustering ng dengue sa ilang lugar gaya ng mga bayan ng Dao, Dumarao, Dumalag at Roxas City, kung saan may tatlo o higit pang kaso sa parehong lugar sa loob ng apat na magkasunod na linggo. Nananawagan ng mga otoridad sa publiko na maglinis ng kapaligiran at tanggalin ang mga posibleng pamugaran ng lamok upang maiwasan ang pagkalat ng dengue.
Currently po, yung, uh, yung datos po natin is, uh, kumpara po nung last year po is uh, mas mababa po yung kaso ng dengue natin. And um, hindi lang uh, hindi lang tayo po magiging kampante kasi kailangan po natin i-sustain or kailangan po natin i-maintain po yung uh, five S strategy po para ma uh, para ma-prevent po natin o ma-prevent po natin ang pagkakaroon uh, ng another outbreak dito sa probinsya ng Capiz po. Para po sa ating po lahat sa probinsya ng Capiz po, sa lahat po ng Capiz noon po, uh, dapat po nating tandaan po yung pinaka epektibo po na gagawin natin is uh, yung five S strategy po talaga.
Mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Roxas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Darren Salomeo Henson, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.